Ngayong tapos na ang paghahain ng kandidatura para sa midterm election, sisimulan na ng COMELEC ang pagsasala sa mga ito. Kabilang dyan yung mga nahaharap sa perpetual disqualification. At live mula sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan, si Kari Cator. Kari, ano ba ngayon ang assessment ng COMELEC dyan sa nangyaring COC filing?
Ruth, generally peaceful raw ang 8 araw ng paghahain ng Certificate of Candidacy at Certificate of Nomination and Acceptance sa mga nagnanais tumakbo sa 2025 midterm elections, ang sabi ng COMELEC. Maliban na lang sa nangyaring barilan sa Shariff Aguak sa Maguindanao del Sur, kung saan nagkaroon ng hindi raw pagkakaunawaan sa mga kandidatong naantala ang pagpa-file at ganun din sa mga taga-suporta. Yan ang sabi ng mga otoridad doon. Pero dahil dyan, mas tukoy na raw ngayon ng COMELEC kung saan mas posible raw na mas marami silang ipakakalat na pulis para maiwasan ang mga kamukhang pangyayari oras na magsimula na rin ang election period sa susunod na taon. Handa raw silang tapatan ng puwersa ang anumang kaguluhang maaaring maganap sa mismong araw ng botohan. Samantala, Ruth, ngayong tapos na nga rin ang filing ng mismong COC ay gaya ng nabanggit mo, sisimulan na raw ng COMELEC ang proseso ng pag-disqualify dun sa mga naghain ng COC at CONA na dismissed from service at may perpetual disqualification. Ruth?
Kari, baka matagalan yung proseso na yan o sa ngayon ba ay may impormasyon na sila doon sa mga, halimbawa kung ilan yung mga nahaharap sa perpetual disqualification? Kasi usually may kaso naman yung mga yan sa korte, ano?
Tama, Ruth, pero sa ngayon wala pang naibigay na detalye ang COMELEC tungkol sa ilan nga itong mga posibleng makansela ang kandidatura dahil sa perpetual disqualification. Pero kung yung mga mismong kumandidato ang pag-uusapan natin, ang sabi ng COMELEC nasa 183 raw ang senatorial aspirants at 155 naman ang mga party list. Nabawasan na raw yung mga bilang na yan kasi may isang umatras sa pagkasenador habang 5 party list naman ang hindi naghain ng CONA para kahit na accredited ang kanilang party list. Yan muna mula rito. Balik sa'yo, Ruth.
Maraming salamat, Kari Cator.